Guys, hapon na. Namubod ta sa aton nga mga manok. Tagalog na lang. Alam niyo ba kung ano ang nakaka-excite na ginagawa ko? Mang-collect ng mga itlog Bisaya. Ipakita ko sa inyo, nakikita niyo yan, yung gawa ko. Andyan nakatago yung mga i-collect natin na itlog. Kita ko sa inyo. Ito yung mga exciting part. Ah. <laughs> Dito. Ah, wala. Dito. Ala, ang dami. Dito. Ay! May bago. Ayan, i-collect natin. Tapos, ah. May pasaway. <laughs> Collect natin. May ano pala ako dito. May basket. Iko-collect ko siya kasi mag-start naman ako mag-incubate kasi nakita ko na marami ng mga egg. Katatapos ko lang anon. Yan pa. Tama na. <laughs> Isang basket, two, four, six, eight. O, walo. I-ano ko na lang. Kita ko na lang mamaya para may storage pa ako.
Damdamo daw.
Doon na <laughs> reaction ni mother. Oh.
Damdamo ba?
<laughs> Tama. Oh, di ba?
May itlog na pananaw?
Libre na. Oh, ginitlog na.
Mm.
Oh, di ba? Eh, ma-incubate naman ko.
Mm.
Para para damo naman ta manok. <laughs> More manok, more ihaw. <laughs> Te, ah. Oh, di ba? Nakalibre. Oh. Bisaya to lahat. Di ba, Nay? Bisaya. Oh, kita niyo sari-sari. White, may brown.
Daw.
Ito, dinagdag ko to, Rhode Island Red. Nakatatlo ako.
Amo na ni kinabudlayan, tata.
<laughs> Ito, gawa ko to. Oh, ayan oh, may pumasok naman mangingitlog. <laughs> Ayan.
Taging.
Pati si nanay hindi makapaniwala na marami akong makokolek. So, is- iisipon ta.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six. Guys, twenty-eight lahat. Oh, di ba? Isang collect ng to, ah. twenty-eight. So ito, gagawin ko to, i-incubate ko to. Pero minsan kapag hindi ako nag-i-incubate, konsumo. Oh, di ba?
Ano ni saho pa rin ni saho?
Libre na. Dahil lang.